Tama na. Mm.
Nice one. Ay, white. Correct.
Bal Bala na masakit mga kalugit.
Astagfirullahaladzim.
At least natanggal.
Ang laki-laki nito. Bakla ito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City.
Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Ayan, Merry Christmas ang customer natin from Bansalan. Diri ang sakit.
Basilan po.
Ay, Basilan pala. Ayan, oh. Grabe kayo mga kalugit. Diri ang sakit, dam.
Mm, yan.
Di ba dila itong ah, dati itong taping yan?
Ayan. So, ayan mga kalugit. Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan po ang location ni Mister Ingrown, no? Dahil kilala po tayo dito sa Malacanang.
Oh.
Sakit. Relax, madam. Dito ang masakit, no? Ha? Shut down. Go.
Siya yan.
<laughs>
Nung oh, kapayatan niya pa. Bata niya. Mas gumaganda man siya ngayon.
Sa personal?
Correct.
Mm.
Mas maganda ko sa personal, no? Doc. O, di ba narinig niyo? Diri ang sakit.
Aray.
Syagit lang, ha? Hmm.
Madam, ginalingaw na madam.
Ala,
Ay, bilat. Relax lang, madam. Kay gabanog dai dire.
ala, ilaha Aray.
Ara, sakit? Ah, sakit jud. Nay, relax ayo hila ah, kay basi ma ano imong kani kinabuhi. Hmm.
Bismillah.
Bismillah.
Saglit lang daw.
Hmm. Nga dako oh.
Allahu Akbar.
Gago iya lola.
Allahu Akbar.
Hold on, guys.
Picture mo.
Amit. Ako ba?
Hinay lang. Ayun oh.
Mm, perfect.
Tama na. Mm.
Nice one. Ay, white. Correct.
Bal Bala na masakit mga kalugit.
Astagfirullahaladzim.
At least natanggal siya. Ay, kadako ba? Madam, do ano, madam?
La ilaha illallah.
Ano amo?
Hmm?
Mm-mm.
Ala, masakit siya.
Hmm. Muna.
Ano yan siya, yung kuko?
Bato na siya.
Itit
Da, oh, kuko.
La ilaha illallah.
Pero last time pa adto mo sakit po diri.
Wala.
Nagtubo na po siya no. Pila ni kabulaway ka kahinlo aw.
Wala.
Sobra tino bulan.
Sobra na bulan.
As in.
Allah Akbar. Iyo, Mister
Ayan na, ayan kalami.
Ah.
Yes, madam.
Yots! Paano ko be? Gupit.
Allahu Akbar.
Ako na ito bangko, Yots.
Ayan mga kalugit. Video ko girl.
Nag-video ka.
Allahu Akbar.
Kato pinadrama-drama.
Ah. Mm.
Di mo isang lawa.
Huwag niyo talaga dala ako resibo.
Ay, uy, kapoy, mangukay. Uy, Paskong Pasko. Basta nakabayad ko. Isendan man ta ka.
Ay, kadaghan sa
Uy, mag-renew tag January.
gani.
Saan dani mo bayot?
Wala eh. Yung, yung gabi pa.
Ano man? Gani, unsa handa rin laag ko sa inyo niya.
Go.
Maglechon ka?
Gidala na pagkaugma pa. Dala na akong Sultan Kudarat.
Aw, diretso.
Nagpakiter, magpakiter lang ko dira.
Diretso ka? Diretso ka Sultan Kudarat ugma?
Mm. Mahatod, gagrasya.
Sa New Year.
Uwi.
Mag-ano ka sa New Year?
Dara lang ko sa balay, guro.
Ah, diha ra ka.
Oo. Gabi mo ingron dam ba? Okay.
Wala man lagi mga Christy de.
Nasulod. Ano?
Hi, madam.
Hi.
Merry Christmas to you.
Merry Christmas. Unsay pinaskuhan ni Bayot sa inyo?
Secret.
Wa pa.
Secret the word daw.
Mga secret pa.
Wala na ito. Wala ito.
Wala di ay. <laughs>
Ay, nako.
Grabe yung mga kurikong ni Madam sa kuko ba?
Unsa man isapaw ano? Ana lang na siya.
Ay, unya pa. Magmala sang colorless.
Unsay color? Color, ah, colorless lang.
Oo. Gusto mo ano? Glitters? Ang wing black?
Oo.
Dahil mo lang. Christy.
Or unsay bagay ano lang siya.
Ano? Plain?
Itom dam. Itom, diretso, takpan itom.
Ano gusto mo ah? Mabutangan sang ano pa? Sa ibang color?
Oo.
Matabunan eh. Dapat mo una mo.
Lamin yung bakasyon, no?
Asa tong bakasyon?
Ito nagbakasyon, good mo.
Asi sa kuan katong dito sa ano?
Dapat light pod ang ana no. Yeah,
Saan mo din itong bakasyon?
Sa Baguio?
Dugay na to?
Uy, katugnaw ba dito ba yun?
Akong akong iyang ano bago
Ah, oh.
bago up.
bago na siya ma-take niya.
So unsa ang may ana colorless lang siya.
Kami sa ano,
Uy, kanus man laag?
Colorless nga glitters or colorless nga P U up, plain white lang.
sa January twelve, tapos sa February, Australia na ko.
Ama amo ganyan man yung French tip.
Wala ka balo, no? Kasado na ko dahil. Hala.
Ah, sige, libre mo kasado naman duha wala. Uy, asa mo uyab di ay?
So, uyab.
Katong kuan.
Ito uyab dun ah.
Katong uyab di mo last time.
Foreigner?
Dili. Katong taga ano? Asa? Asa na dito?
Prokokok! Prokokok! Gabidyo ako!
Asa na dito?
Ambot ay, sige saba ah.
Nagatabang dire. Nawala na lagi to.
Wala na.
Nabulag na mo yats?
Muling makita ka
Sa araw ng Pasko.
Hindi ko man to uyab.
ngayong Pasko.
Friend lang kami nun.
Agoy. Tapos wala ay.
It's a prank! And shoutout sa mga na-prank ko ha dito sa salon.
Balik na kayo dito.
Kamusta tong gipa-process ko? Ay pa ano? Ang music mo. Naga-video ko.
Unsa unsay pa process?
Atong gihatag ko simo ba?
Ay, wala tindahan naman to. O man siya ni renew man to ambot. Renewal man ito. January pa man to. Uy, nahukak lagi na imuhang wall.
Sa mga bata, gilukan dito na.
Oh?
Mga bata ba, bata.
Grabe po.
Butangis ka, as, ano bi?
Di, gi- pag pintura siguro na wala nimo na tarong.
Gilukan na sa bata, gibigla niya, okay tani to, gibuksa, gikutkot niya ba?
Hmm?
Tapos gihila niya. Dungon ng bata ato eh. Ang mga tao karon busy na. Kamo day naganda mo day.
Mag-ano ra ko, mag-apritada siguro ni og mag kaldereta.
Trabaho pa ko sa kuan.
Mm.
Malingki pa ako ang ano, chef.
Sino si imong engineer?
Oh.
Ang balkoy mama nga hindi na ta mag ano man kay madala kog lechon dira sa buwas. Nag Oh, kag regalo na sa ilay eh.
Lechon lang.
Mamo naman dana sila. Mga kwarta ah. Ang nanay baya nato kay Sa Coron mi oy sa January.
Kasi ka ba nimo balik-balik kay ka dira yun.
Ilido man tong isa.
Ah, ay, tama din no.
Um, balikan ko tana ang ano Coron.
Gwapo koron.
Uh, way pa man kumpleto ang Coron.
Uy, wala ka nag Puerto Princesa. Try ka mo Puerto, Puerto Princesa.
Ha?
Puerto ba? Puerto.
Hindi ko eh.
Gwapo man dito. Dito man ka ma-amaze og kanang mga katong underground river.
Ayan sa mga taga Coron dyan, see you ha. Sa mga followers natin dyan sa Coron, malami, dami ako mga followers dyan. Makita nyo ako dyan. Nan. So lagyan na natin ng Efficascent, oh, ay, ah, Magic Sarap mga kalugit. <laughs> So ayan, ito na Magic Sarap ko mga kalugit. Thank you so much. Merry Christmas.